Totoo, nakafollow ko sa Facebook mo.
Kaya nga, bitawan mo nga yung cellphone mo, bitawan mo.
Okay, okay.
Yan, oh. Ilan taon ka na?
twenty-six.
Totoo ba yung sinasabi nila na kapag malapad yung noo, malapad din yung ano? Yan! Hmm.
Ayun.
Hmm. Anong pakay mo sa live ko, Rosibet?
Wala lang, naaaliw lang ako nakikinig sa iyo.
Kaya pala eh, no? Ubus na ubus na ako, Rosibet.
Pati sa Facebook. Nakafollow ako sa iyo.
Bitawan mo yung cellphone mo. Bitawan mo yung cellphone mo. Tutuluyan kita, sige.
Totoo, nakafollow ko sa Facebook mo.
Kaya nga, bitawan mo nga yung cellphone mo, bitawan mo.
Okay, okay.
Yan, oh. Ilan taon ka na?
twenty-six.
Totoo ba yung sinasabi nila na kapag malapad yung noo, malapad din yung ano?
Depende.
Ah, depende. Sabi nila kapag malapad yung noo.
Bakit? Sa'yo ba? Sa'yo ba?
O ano?
Ano?
Ano ano? Ano nga?
Pag sa lalaki ba?
O ano?
Pag may abs daw, maliit daw yung ano.
Sorry, wala akong abs. Sorry. Sorry, never ako nagpapa-abs. Hmm.
Totoo ba?
Yes, totoo, wala akong abs. Bakit kailangan ba?
Bakit? Anong meron ka?
Gusto mo makita?
Depende.
Sabihin mo lang, gusto mo makita.
Kung gusto makita ng mga viewers mo.
Inirason mo pa sila eh. Huwag mo na silang idamay.
Sige. Pakita mo na sa amin.
Ikaw yung nandito tapos ano ipapakita ko sa'yo?
Oh, thank you pa pala, thank you pala host sa pagpa-up ah. I really appreciate it.
Mm.
It's like, pinapanood kita sa Facebook.
Ang lagay by thank you. Ang, ang lagay by ang lagay by thank you na lang.
Talaga.
Ay, sober.
Opo.
Ah, thank you, thank you na lang pala ito. Bakit sa tingin, sa tingin mo ba may abs ba si two point zero?
Totoo. Feeling ko lang.
Oh, feeling mo lang yun. Oo.
Patingin nga. Sabi, bakit?
Wala nga akong abs. Wala akong abs.
Di ka nag-gym?
Hindi ako nag-gym. Ba't ako mag-gym? Hindi ko pi- hindi ko pinangarap ang tumaba.
Di ka din kumakain, ba't payat ka?
Hindi ko rin pinangarap ang magkaroon ng abs.
Eh, anong pangarap mo?
Yung pagiging ako.
Mm-hmm.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi kung may abs sila, meron ako na wala sa kanila.
Talaga lang, ha?
Oh, alam mo kung ano yon?
Ano yan?
Ikaw lang nakakaalam nun.
Chik!
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Alam mo yan dahil yun yung rason bakit ka nandito ngayon.
Talaga lang, ha?
Ah, bakit nga ba nandito ka? Sige nga, bigyan mo ko ng isang daang rason.
Wala lang. Puro babae yung mga viewers mo. Alangan naman naghahanap ako ng babae, naghahanap ako ng lalaki.
Naghanap ka ng lalaki. Walang lalaki dyan?
Yeah, wala eh.
Mm, maraming, maraming lalaki dito.
Asaan?
Mendez, babae ka ba lalaki? I no fear.
Babae.
D J J, shut up.
I'm here. <laughs> Wala daw.
Kalma ka lang dyan.
Ayoko ng mga bata. Gusto ko mga nasa forty.
Bakit? Bakit ilang taon ka na ba? Ano, Ma'am Jenny?
twenty-six.
Yun, yun, no?
Bilisan mo, open cam na.
Salamat, Father, salamat.
Open cam na, open cam. Ala, ala, ala. Ayaw, ayaw ko na mabagal mag-open cam ba?
Lalaki. Hindi, Malaki.
Nako, malaki gusto daw.
Malaki yung presensya.
Makapag makapagreklamo, akala mo malaki din yan eh, no? Mm-mm.
Princess, mag-open cam ka kasi.
Thank you, Silver.
Nako, naka-open cam na talaga ako ba?
Hindi talaga.
Saan na yung open cam mo?
Hindi ka talaga naka-open cam dong.
Naka-open cam ko, sir?
Hindi nga ni.
Ay, gaya ka nga, uy. Hindi.
Wala, tol. Mabagal ka, tol.
Down na ako, co-host. Thank you sa pagpa-up.
Magpakita ka ng maayos, ah.
May,
Nahiya siya. Ano yung makapalamukha eh. Sige na, host. Thank you sa pagpa-up. Thank you so much.
Bye.
Bye na.